Maraming lugar sa Pilipinas ang ipinangalan sa mga Kastilang minsang namuno sa kapuluan. Halimbawa, ang probinsya ng Isabela ay ipinangalan kay Reyna Isabella II ng Espanya. Gayon din ang ilang lungsod tulad ng Marikina na ipinangalan kay Gobernador-Heneral Felix Marquina. At ang lungsod ng Legazpi sa Albay na ipinangalan sa unang Gobernador-Heneral ng kolonya. Sa Cavite, dalawang bayan ang ipinangalan sa hari, ang bayan ng Amadeo mula kay Haring Amadeo ng Espanya, at bayan ng Alfonso mula kay Haring Alfonso XII ng Espanya. Sa Agusan del Norte naman, ang bayan ng Magallanes ay ipinangalan mula kay Magellan, habang ang bayan naman ng Salcedo sa Eastern Samar ay ipinangalan kay Juan de Salcedo, isang Kastilang konkistador. At huli, kahit ang Pilipinas ay ipinangalan sa isang Kastila, kay Haring Felipe II ng Espanya.